One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hello mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. Syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yun, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Happy Sunday po sa inyong lahat. Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Sunday. Kung ako naman ang tatanungin nyo, ay nako, dito lang ako sa bahay maghapon. So, hindi naman ako lumabas. Kahapon, ayun nga, so napuyat ako sa kakapanood ng paulit-ulit nitong Aqua Boracay Swimsuit Challenge ng mga kandidata dito sa Miss Universe Philippines. Kaya, tanghali na rin ako nagising kanina. And then, maraming maraming salamat sa nanood ng reaction ko doon sa Mama Sam Vlog. At syempre, gusto ko rin mag-shoutout sa inyong lahat, lalo-lalo na kay Christine Ann Perez na katsikahan ko kagabi. My gosh, lokan-loka siya dito kay Miss Taguig, o, di ba? Ang sabi niya, si Taguig daw ang pinakamaganda, si Taguig daw ang pinakabongga, ang pasarela, para sa kanya si Taguig daw ang mananalo. So, tingnan natin yan. Kaya naman ngayong araw na to, syempre dahil mahal ninyo ang Mama Sam ninyo, ay chichika tayo ng bonggang-bongga kasi ang daming question. <laughs> Ayan. Question na sinulat ko mula sa iba't ibang subscribers natin, sa mga followers. Ayun, ang dami nagme-message sa akin sa Facebook. So, sinulat ko ang mga question nila. Kasi nga, naloka sila dito sa Aqua Boracay Challenge, swimsuit challenge ng mga kandidata. So, tinanong nila kung kamusta daw yung Aqua Boracay para sa akin. To be honest guys, syempre, masaya dahil dito nakikita mo talaga yung detalyadong mga galawan ng mga kandidata. Plus, na isa-isa mo ang 53 candidates at nakita mo kung sino talaga ang nag-shine, kung sino ang nambulaga, at kung sino nga ba ang consistent at mananatili dito sa competition. So, yun. So, medyo nakakaloka, di ba? So, ayun nga, si Baguio, nakita naman natin na consistent si Baguio sa competition. At saka, sino pa ba yung iba pang kandidata na talaga yung mga frontrunner ayaw magpahuli? So, guys, simulan na natin ang ating chika. So, para sa unang chika, Mama Sam, tingin mo, Baguio, kung susungkit kaya ng corona dito sa Miss Universe Philippines for 2024?
Ako para sa akin, si Baguio, syempre, nakita naman natin na yung mga sponsors, tatlong ano na to, event nila eh, laging kinukuha si Baguio. Yung una doon sa Hello Glow, pangalawa sa Wuling, and then pangatlo dito sa ano challenge nila sa Aqua Boracay. So ibig sabihin talagang sigurado ito si Baguio na papalo sa top 5 ng Miss Universe Philippines kasi grabe, sunod-sunod talaga yung mga sponsor. So for sure, yung mga judges magugustuhan din ang galawan ni Baguio. Kaya lang, ayun nga lang, ang lakas lang maka-Miss Grand minsan ng mga projection niya. I wish na sana talaga makuha niya ang corona. But for now, syempre nandoon ako top 5. I think safe siya sa top 5. And congratulations kay Baguio. Saka thank you nga pala, nag-shoutout siya sa akin ng bonggang-bongga. So, yan. So, ay nako, good luck. So, alam naman natin ang mga taga Baguio, magagaling talaga sila pagdating sa ganitong mga atake at kung paano nila lalaruin yung kandidata nila. And then, tignan natin kung kakayanin ni Baguio makipagpukpukan sa com skills. Ayun pa yung isa pa natin inaabangan sa kanya. Di ba? Kasi it's not only about the sponsors, hindi lang to sa projection o galawan o rahan. So, dapat meron ka din na ipinapakita talaga na paggaling pagdating sa com skills. Di ba? So, yan. And then, ano daw ang masasabi ko sa ipinakita ni Iloilo yesterday dito sa swimsuit challenge nila sa Aqua Boracay? Na-impress daw ba ako? Yes, na-impress ako kay Iloilo sa part ng nakita naman natin na may sakit si Iloilo. So, thank you din kay Iloilo na shoutout niya ako. Sa totoo lang, hindi madali kapag masama ang pakiramdam mo, pero nakita natin yung pagiging professional niya sa competition na to. And then I think kudos sa kanya, deserve niya ang posisyon at deserve niya yung nakuha niyang eksena yesterday doon sa Aqua Boracay Swimsuit Challenge. And para sa akin, sa performance na ipinakita niya, sa kabila ng may sakit pa siya, ang galing niya doon. Na consistent niya yung kanyang brand, kung paano niya talaga ilalaban. Alam mo, yung energy na binigay niya kahit masama yung pakiramdam niya, hindi mo naramdaman na, ay, may sakit siya, matamlay siya. No, talagang pinalo niya yung energy niya. I hope na si Iloilo, si Alexie Brooks, na gumaling kaagad at sana makapagpahinga din. So, hindi biro yung ginawa ni Iloilo yesterday. And congratulations sa mga taga Iloilo. Ang galing ng pambato ninyo. Diba? So, yun. So, bigay natin yung the best na kudos dito kay Iloilo. Kasi syempre, alam naman natin na umarangkada talaga siya. Diba? So, yun. And then, Mama Sam, top 8 ng Aqua Boracay Angel.
Sa tingin mo, sino ang dapat wala doon at sino ang idadagdag mo doon? To be honest, ako yung top 8. So, syempre, re-respetuhin natin yung desisyon nila. Pero kung ako ang tatanungin mo, siguro nagulat ako sa galawan ni Cavite. Actually, yung galawan ni Cavite, maganda, maganda. Pero nagulat ako na as in talaga, nakarating talaga sa top 8. Kaya lang, kasi hindi natin pwedeng sabihin na, nako, dapat wala dyan si Cavite. Kasi unfair naman tayo kay Cavite. Pero si Cavite, I think top 20. Pero kung meron man siguro akong tatanggalin doon, I think si Northern California at saka si Cavite. Tapos idadagdag ko doon, I think si Palawan at Pampanga. Kasi nakita natin na sa totoo lang, kung i-base natin yung performance nila, I think Cavite and Northern California ay sapat para pumasok dito sa top 20. I think okay. Pero kasi, kino-question ko, sino nga ba ang pinakamagaling talaga pagdating sa execution, pagdating talaga sa rampahan, sino ba ang malinis ang galawan? Wala ang mga mata ko doon, pero napanood ko rin naman talaga yung eksena nila. And then I think, hindi ko alam kung a-agree kayo, Palawan, she deserve on top 8. Dahil nakita natin na malinis, plakado ang galawan ni Palawan dito sa competition. And then, si Pampanga, nakita natin yung beauty, nakita natin yung eksena, and I think dapat nasa top 8 siya. More than doon kay Cavite at saka kay Northern California. Para sa akin lang to ha, hindi to yung sasabihin ko na, ay nako, magaling ako, ito yung dapat. No, akin lang to, ewan ko sa inyo. Pero tingin ninyo, dapat ba si Palawan nasa top 8? Kasi ako, yes. Si Pampanga, yung ipinakita ba ni Pampanga yesterday ay talaga bang dapat ba nasa higher position siya? Yes. So, yon para sa akin. <laughs> Di ba? And then, isa pa, may nakita pa ako kay Southern California. Oh my gosh. Oh my gosh. Ang klaro ng lakad, ang linis ng pasarela, yung projection. So, hindi ko naiintindihan bakit wala sa top 20. At saka si Bulacan, in fairness, very powerful, strong, ang ganda ng body. Ayun lang, so medyo may problema lang siguro sa aura. Yung siguro hindi niya alam kung mag-fierce ba siya o mag-smile. So nagkaroon ng awkward moment sa part na yon. Pero kung performance ang pag-uusapan, panalo si Bulacan. So parang feeling ko si Bulacan dapat nandoon sa top 20. At saka si Southern California. So deserve nila na makapasok doon. Kaya lang, hindi natin alam. Sabi nga sa akin ni Gaisel, favorite daw kasi yung mga girls na pumasok dyan. <laughs> Charot. So, Parang daw hindi daw nag-base do sa performance. Do you agree? So, yun. So, naloka ako doon. So, ako naman, syempre, respetuhin natin as long as possible. Pero may mga nakikita tayo, ay, sayang, bakit wala si ganito dito? So, deserve naman niya. But, guys, don't worry. Hindi naman to ang coronation night. Hindi to preliminary competition. Just for sponsor this time. Kaya, naintindihan ko din sinabi sa akin ni Gaisel na para, ay, kasi nanalo kasi pinush or nanalo kasi ano, tawag dito, deserve niya. Ano ba to? Favorite kasi ng ano, favorite kasi ng organization. So ako naman para sa akin, okay. So hindi natin maiiwasan kung may, yung organization or yung sponsor ay may nagustuhan sila na kandidata, ay gusto ko to para sa branding ko. So wala tayong magagawa doon kasi choice ng sponsors yon, di ba? So yung sponsor ang may karapatan mamili kung sino yung gusto niya kahit pa ayaw mo doon sa napili niya. Di ba? So, yon. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano ba, tingin mo, hawak na ba ni Stacey ang korona ng Miss Universe Philippines? Hindi. <laughs> To be honest, kahapon, di ba sabi nga nila kasi favorite nga daw to si Stacey ng sponsors, kaya siya daw yung napili. Ako naman, para sa akin, performance, nakita natin yung performance niya, sobrang ganda. Maayos, klaro, talagang naglaro siya sa entablado at yung fierce ng mga mata niya, yung transition, yung kung kailan siya mag-i-smile, kung kailan siya talagang papalo at lalaban. So, in fairness talaga, yung energy, yung drama, so nandoon. So, ako, para sa akin, deserve niya yung title ng nakuha niya yesterday kung siya yung nanguna at saka siya yung napili na bagong ambassador ng kung ano-ano man nun kasi ipinakita niya yung galing niya. So, para sa akin, Stacey, hindi dahil sa gusto siya ng sponsor, nagustuhan siya ng sponsor dahil humataw siya ng bonggang-bongga yesterday. So, congratulations. Pero hindi ibig sabihin na to na si Stacey na ang mananalo Miss Universe Philippines. Depende pa yan sa mga susunod na galawan ni Stacey kung aarangkada nga ba siya ng todo-todo hanggang sa dulo. Kasi, sige, palagay natin, nako, umarangkada siya dito. Pero depende pa sa mga susunod na laban, di ba? And then, si Stacey ba ay nakakatakot o tinik sa lahat ng kandidata? Yes. Yung ipinakitang performance ni Stacey yesterday, medyo nakakakaba sa laban ng mga kandidata na frontrunner, especially Ahtisa Manalo.
Why? Ba't ko nasasabi yon? Kasi nakita natin yung performance niya na nangangain siya ng bonggang-bongga, nangangabog siya ng todo-todo. So, ibig sabihin, yung ganitong performance level plus, ang galing pa nito sa communication skills, so, abangan mo na lang yung evening gown niya. So, yung evening gown, hindi natin alam kung papalo ba o hindi. Doon siya madadali. So, depende yan sa laro. So, hindi naman ibig sabihin na, ay, panalo na to sa ganito, ganito. Pwede pa siya madali sa ibang part. But, kailangan lang mag-ingat ng mga frontrunner kay Stacey kasi may inilalaban o ibinubuga. But, for me, hindi ko pa nakikita ang korona agad. So, tingnan natin yung mga susunod niyang laban. And then, Mama Sam, possible ba mag-last two standing pa rin si Ahtisa Manalo at si Bacoor dito sa competition nila? Yes, possible pa din. Kasi si Bacoor, nakita natin kung paano maglaro at talaga namang pumapalo ng bonggang-bongga at nakikipagsabayan ng todo-todo. At nakita natin na talagang malakas ang Bacoor. So, si Ahtisa Manalo naman, nananatili siyang malakas. Naging player lang yung ibang kandidata yesterday, but she is still on the fire. Sabi ko nga sa inyo, delikado lang si Ahtisa Manalo sa korona kung hindi siya mapipili ng Aqua Boracay. Pero nakita naman natin yung performance niya yesterday. Gusto ko lang din iklaro ha, hindi sa ayoko yung pasarela niya. So siguro nag-expect ako ng more o nakukulangan lang ako. May something kulang lang. Pero ang ayoko doon yung popost siya ng ganon tapos uuyog-uyog siyang <laughs> ganon. So doon na medyo parang nachichipan ako sa eksena yun. Kasi di ba napapanood ko yung sa Miss Gay, yung popost tapos lilipat na ganito, tapos kay kending-kending na ganon. Ayun lang. Pero yung pasarela na tinatawag, yung walk, yung transition, yung smile, perfect. So, sobrang klaro, sobrang winner. Siguro dagdagan lang niya ng konting strong, ganon, power, ganon. Yung tipong talagang yung mga mata mo parang nanlilisik, ganon. Tapos bigla kang i-smile, ganon. Yung mga killer moment, yung mga ganon, yung parang lakad, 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 tapos biglang mag-fierce, tapos biglang mag-smile. Ayun, yung dapat, ayun lang, doon lang ako nakulangan. Pero yung pasarela niya, yung naglalakad siya na nakaganito, ay ang ganda nun. Panalo yon, klaro sa akin yon. Ayoko lang yung po-post siya, tapos ang ganda nga ng pagka-post niya, yung gano'n, yung ginanon niya yung kamay niya doon sa bewang niya. Oh, Catriona Gray, sabay ikot. Maganda. Pero yun doon lang sa yung po-post, tapos kikembot-kembot na gano'n, ayoko nun. <laughs> Yung sa unang part lang naman. So doon parang, ano ba, ganyan-ganyan ka pa. Sana Tinapangan mo na lang at nilakasan mo. But it's still good, and then talagang nandoon na sabi mo kung ikukumpara mo nung una at saka yung ano, ay ang galing ni Ahtisa dito. Sobra. So yon, hindi lang siya talaga makaarangkada ng katulad ng ginawa ni Stacey na may padrama-drama pang ganon. But this is a competition. It's a game. So anytime, kahit sinong kandidata, e-eksena at e-eksena. And then, Miss Taguig, Mama Sam, nakikita mo ba na delikado sa corona? Hindi ko nakikita ang delikado. Isa siya sa mga nakikita ko na very powerful at nakikita natin na talagang grabe ha. Ang posing niya, Diyos ko, talagang pak, oh, supermodel pak. Pero yung pasarela medyo nakulangan ako. In fairness kay ano, magaling yung posing niya, pero yung pasarela parang hindi ako ganun ka-impressive sa pasarela ni Taguig. Pero nadadala talaga siya ng ganda, yung smile, sabi nga ni Christine Ann Perez, ang ganda-ganda ng smile niya. Totoo naman, she keeps smiling, yung eyes talagang, yung eyes saka yung bibig niya, talaga nagko-connect. At talagang pag pumost na siya, very powerful. So doon ramdam mo talaga, oh my God, ang strong neto. And then, Ahtisa Manalo, nananatili bang number 1 sa competition? Yes, nananatili si Ahtisa Manalong number 1 at naniniwala pa rin ako na kaya ni Ahtisa Manalo masungkit ang korona ng Miss Universe Philippines. Tulad nga ng sinabi ko, ito ay para sa sponsor, so just game. So hindi natin alam kung nag-hold back pa ba si Ahtisa or meron pa siyang sekreto na tinatago. But naniniwala ako, Ahtisa Manalo ang isa pa rin sa mga pinakamalakas na kandidata at Ahtisa pa rin ang naniniwala ako, Ahtisa Manalo pa rin ang nangunguna sa competition at nananatiling number 1. So, yon. So, sabi ko nga, swerte ni Ahtisa yesterday kasi talagang pumasok siya doon talaga sa top 8. So, ibig sabihin nun, ang laki ng chance niya na makuha ang Agua, ano, Boracay title, di ba, na nakuha ni Celeste, nakuha ni ano to, ni Michelle Dee, and then baka makuha to ni Ahtisa Manalo. Doon din naman nung last year naman, kung titignan mo din naman, hindi naman si Michelle Dee yung masasabi mo talaga very number 1, di ba? Nag-aalangan nga tayo doon sa pasarela niya. Pero nanalo Miss Universe Philippines at Miss Aqua Boracay, di ba? So, dito, ganun din. So, parang I felt na si Ahtisa Manalo ang kukuha ng title na to. Si Stacey naman ay lucky charm kagabi, kumbaga lucky girl. <laughs> Yung kanyang mga star kagabi ay talaga namang sobrang nag-align sa kanya ng bonggang-bongga. At nakita naman natin, title, o diba? So, yon. So, para sa akin, so mag-ingat lang konti si Ahtisa Manalo sa mga galawan, sa mga eksena. So, dapat careful talaga siya kasi yung game talaga, Ando doon talaga, mainit, matindi, nagsusubukan ng galing. So I hope Ahtisa Manalo ay makaarangkada ng bonggang-bongga pa sa susunod nilang mga challenge and keep fighting and support her. Naniniwala ako na kaya pa rin niya masungkit ang korona ng Miss Universe. So, ayan yung antabayanan mo. Are you ready? So, guys, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So, yun guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko at sa mga hindi po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click na rin po ninyo yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. So para lalo kang gumanda. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys. Sawadee ka!